Dito guys, sumali ako sa Team Recruit at nagpanggap
10K.
Kaya nga eh.
ako na di marunong mag-fanny.
Wala kang
Panoorin nyo ang mga reaction nila, let's go.
Ay, kasi mamaya ako.
Second pa nga inuna.
Lala.
Pa-VIP.
Dito, anong ginagawa niya?
Kailangan pang tulungan.
Mabata talaga ako magtutulong dito.
Wala nga. Hindi ako makapag-ano.
Lala.
Tumuna ako sa mid.
Lala ng batang to. Ang yung cable, itama mo.
<laughs> Anyari sa pani?
Bobo. Bobo. Lala. Kaya sa mga...
Uy.
Bobo talaga, lala.
Nagiging tank ka dyan, Wen. Di ba niya kaya yan?
Yun, lala. Ayan.
Yan. Gayahin mo, Pani.
Ang pani, one cable, lala. Magaling pa ako magpani dito.
Kaya nga, dapat ikaw na lang nagpani. Ba yan?
Sabi,
Ano ba yan? Makairita naman.
pabuhat.
Pani, anong ginagawa mo dito?
One cable.
Tere, simulan na natin, music please.
Ano yan?
Uy, gago. Putang ina mo na yun. Uy, pre, nakita niyo yan?
Ano yun? Chamba yun, chamba.
Lala. Chamba lang niya, chamba. Gago.
Uy, chamba.
Gago, pre. Panis, kakatapos lang siguro maglulunan.
Loko.
Inaano nyo kasi.
Pinagamit yan, pinagamit. Hindi siya yan.
Ngayon na.
Gago, nag-straight cable. Gago, patay. Paano yun? Bolo, ayun. Gago, pre, oh, ginawa yung ano.
Gago. Uy, panis. Hmm.
Ano pa rin? Diba na ginagawa ko? Gagi, pre. Ginawang lamok.
Ano yan? Galing mo.
Ano yun?
Oh, panis.
Cheater.
Yun.
Sakit niya sa panga.
Galing pala siya.
Hmm. Oh, 80 na. Grabe, pre. Mula sa blue buff papuntang red buff.
Ang wala.
Grabe ba? Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Watch the funny. The funny.
Gago.
Wow! Uy, grabe naman yun.
Puta. Uy, uy, gago.
Tara, mag-push na.
Lala. Dito tayo, panoodin niya yung funny. Funny ang patay niyo doon.
Natin pani.
Gago lamok.
One hit lang yun.
Oh,
Alam mo.
pag naabutan niya, patay yan. Stretchable.
Uy!
Puta.
Sabi ko eh.
Gago.
Ang kamay yan.
Tang inang yan, ang
Yeah,
Natutulog ka pa ba?
galing pala.
pahiram ako ng kamay ah. Anong brand ng kamay mo ya?
<laughs>
Tanong ko lang.
No, din pa eh, no? Uy, gago, gago dinanan.
No, no.
<laughs> Uy, gago.
Grabe! 3 agad.
Panis.
So,
Tang inang yan.
Panis.
Tatlo mo Fanny. Di na tao yan, kapatid ni Mateo yan.
Hindi na tao yan. Uy!
ayun ah. Ano
Lala nito.
sa may freestyle?
Eh, no, tas din, no?
Okay mo nga.
August yan. Tignan mo.
Pagpasok na nga. Itong inang lamok yan.
Gago, pre. Naglag pa nga.
Ito pala yung buhay.
Ina. Uy, gago.
Gago tayo.
<laughs> Ano yan?
Ang galing, grabe.
Nakikita ko yung sarili ko sa ano. Ano yan? Lala, yung tatlo lang, lala. Tignan mo pa talaga.
Pinasok ko na gagi. Uy!
Gago. Panis.
Grabe yun. Tang ina, ang galing.
Uy.